Spotted sa airport kaya pala absent sa Showtime Live. Tumungo sila ni Paulo sa state para bisitahin si Aki. Magandang regalo para sa kaarawan nito. Ramdam na ramdam ang mga effort nila kahit busy sa trabaho. Handang maglaan ng oras. Ayan ang nagustuhan ng lahat sa KimPau. Ang daming nagsasabi na fan service lang ang ginagawa. Pero tingnan nyo naman ngayon. Pati pribadong buhay ni Paulo kasama na lagi si Kim Chiu. Ayun yung hindi magagawa ng issue ng mga haters ngayon. Yung effort ni Kim Chiu dyan para kay Paulo, kilig kung kilig. Ayon nga sa mga komento, ang galing naman, kaya pala hindi pumasok sa Showtime. May lakad pala sila ni Paulo Avelino. Nagpunta sa States para dumalo sa simple birthday celebration ni Aki. Napapalapit na rin ng husto itong si Kimi. Kaya pala yung mga picture ni Pau, same ng background sa picture ni Aki. Maraming beses na nga rin talagang nag-meet. Ano kaya ang say ng mga bashers niya? Ang saya-saya namin ng mga fans ngayon. Ayon pa sa isang komento, sinong hindi kikiligin sa pagpunta ng KimPau sa abroad para gawing kapitbahay ang state ngayon? Basta para kay Aki, go na go, happy birthday! Habang tumatagal, lalong pumupogi. Manang-mana sa kanyang daddy Paulo Avelino. Bibinata na ito. Kaya naman, deserve na ni Paulo Avelino ng bagong mami. Na naman sumaya ang love life nito. Anong say ninyo sa panibagong update na naman?